Buh, pinagabayo ron tato ha. <laughs>
<laughs> Maagat eh.
So hello mga kasisters! Dito tayo sa palayan. Kasi yung palay namin ay halos tatlong araw, tatlong araw na nag-ani ako, hindi pa rin naubos kasi nga pautay-utay. Yung nagkataon na si nanay ay umuwi dito, kaya si nanay aking maging kasama sa pag-ani. So ito na lang ang natira hanggang doon sa pinakadulo. Yung sa likod nito ay naubos na na ng ani. So kayog ang gagamitin namin para kahit hindi namin mag-iik ay hindi masisira yung palay. Dito tayo. Apo doy. May tubig tayong dala. Sako pa. Oh, may sako dito oh, pag napuno nyo. Pwede. Ito aya, pwede ka magupit-gupit. Para matuto ka rin sa buhay mo.
Bakit gupit?
<laughs>
Pwede din kamay ay.
Bakit?
Mahirap pag, mahirap ano ha?
Hindi ah. Oo. Oh.
Sige, go tayo.
Kung pagaling kan day guningning yame.
Naani kay si Amang Kabayran?
Ah, kay amang raray?
Oo. Okay, naka-gloves ako kasi may sugat ang kamay. Dito na tayo. May ub- puro ubas pa na yo.
Oo. Imo paran?
Oo. <laughs>
Ito po mga kananay, balik ulit sa trabaho ng probinsya. Kasi tulungan ko ito si Kasister kasi siya lang nag-aani.
Mo, nagatunog lang halo.
Kaya ang iba ay nagabayo na eh.
Hmm, masarap kasi yan, bayuhin.
Oo, sarap yan.
Ito ay bayuhin ko din tapos sasaingin pagkabango.
Yun.
Bago bilhan ng karne. Ay!
Ayos.
Sobrang sarap na buhay. <laughs> Ha?
Sangagin na lang, Mek. Sangagin na lang.
Ginasangag, sangagin nga.
Oo, sarap ito. Bango.
Tapos saingin. Ay,
Mm, naalala ko yung unang panahon.
yung bagang kunwari wala daw init sa mundo.
Yan.
Paano ka makakain?
Palay. Kailangan talagang anihin na kay
Wala ka na budlay, madam.
ah, nakukuha ang but ang budlay, nakukuha ang pagod pag ang tao pala.
Excited.
Kasi paborito mo itong ganitong trabaho. <laughs>
Paborito ko itong trabaho na ito, mga kananay.
Si nanay kasi ang mabilis dito sa ganito.
Sayang. Ang kula ito ay ang kulang nito. Ni kayo, no?
Ano?
Linis. Kaya ganito.
Hindi cool. Malaka din man pati, nay.
Hindi, kahit madalang kong linisan, tapos inabunuhan ng ayos.
Hindi may abono to eh.
Ah, yun lang.
Kaso lang ay
Sayang ang palay.
kunti lang ani ko dito mga kasisters. Hindi katulad ng isang taon na medyo marami.
Napabayaan, daming damo.
Marami kasing damo ngayon dahil hindi kayang isprehan. <laughs> Inisprehan ng pandamo.
Kulang sa pag-alaga.
Kaso lang hindi talaga naubos. Hmm.
Kulang ang pag-alaga ng palay.
Hindi ko na kasi nabalik-balikan ito mula nung nagkaroon ako ng something sa katawan. Pinabayaan ko na. Bago ngayon lang uli nagbalik dahil ano, paani na.
Yan ang sinasabing derby peace. In the valley for me.
Kaya hindi na tayo naghanap ng marami pang ani dahil sa kulang ang ating pag-asikaso.
Ba't di mo ilagay sa likod mo?
Parang ang hirap.
Ba't di mo pati ginatipon sa kamay mo, ma, ginalagay mo kagad? Hindi kaya?
Ito mga kananay,
Lagay mo nga dyan ya.
Ha?
ayusin natin ito at sangagin.
Lagay mo nga dyan.
Malaman ito pag
Eh,
gawin natin
Parang,
pinipig na naman.
pinipig.
parang walang kwan yung aking ano.
Yan.
Walang, walang tala.
Bakit ibang kulay sa kanila?
Ha?
Ibang kulay ng atin sa kanila.
Ibang variety yung atin.
Ah, kaya pala mapula.
Hmm.
Yan. Ito, Mark, ay ating ilagay sa sako.
May sako dyan. Dalang ko dala kay sako.
Hmm. Sayang ang palay.
Better luck next time. Pero hindi na ako tatanim sa sunod na taon.
Ganda.
Dahil sayang lang ang aking pagod at gastos.
At gastos.
Bale, mag maghanap tayo ng ibang kabuhayan.
Sana sa kahapon alas singko talaga.
Bibili na lang tayo ng bigas sa sunod. Papunta na sa alas singko to.
Isang oras pa. Ha?
Papunta na sa alas singko.
Alas singko?
Mm-mm. Kaya ka ito? O isa-isahin.
Isang puntahan pa yan dyan, Hornet eh.
Mm-mm. Kaya lang. Balik ka na pagka umaga. Hindi maubos. Importante eh. Huwag mong palitin ang sarili mo pag hindi kaya. Uyog ka yan. Liyang, go. Ako ay pagod din. Dahil kami ng umaga puro
Pangit man, Lek, ay sobrang pagod.
nagdamo ako ng kwan, gulayan. Tapos pagkahapon dito to tayo sa palayan. Hindi lang ako naawa dito sa palay na tira ah.
Uh, balik-balikan man yan.
Wawa kasi ang grasya na mapabayaan to.
Hindi sa kawawa, talagang busang inabot mo.
Sigurado, abusuhin tayo ng may kapal.
Pinabayaan mo ang palay sa kuan.
Oh, abusuhin tayo ng kapal.
Ay, sabi ng matatanda.
Nakauli pa dahil atong sundo ay naka-schedule yun.
Ang karet mo, Toy. Ah, ito. Toy, kaya mo ilagay? Di ako be magkakonti.
Pasok, sila pa magpasok sa'yo.
Hmm, hulog mo na dyan. Ay mga kasisters, mag-ihaw tayo ng lukan. Yan, lukan ang tawag sa amin ito. Yung shell na may malapad na mukha.
Gold ko ang ito mo.
Nag-iihaw tayo dahil katatapos lang natin mag-ani ng palay. Eh dito na tayo sa ating ulam na lukan. Lukan, lukan, saan ka na ngayon? Yan, ang sabaw nito ay lasang dagat. Gagawa tayo ng sausawan. Medyo marumi yung aking inihawan, pero okay lang yan dahil may takip naman yung ating, may shell naman yung ating niluluto. Yan, tumunog-tunog na. Wala kaming ihawan, kaya dyan lang na yan nilagay sa uling.
Namamatay siya kasi nga ay yan, ubos oh. Hilaw pang iba. Hintayin natin na bumuka bago kunin. Yun, di ba? Buka-buka. Ah, may pa yan. At may pipino kami na inihanda. At it, at ito naman mga kasisters ay yung talaba. Binili ko lang siya sa palengke. Dahil gusto kong kumain ng talaba at hindi kami makapaghanap ng talaba. Dahil nag-aani tayo ng palay. So gumawa ako ng, yan, gumawa ako ng sausawan, suka, may paminta, sibuyas at saka asili. Isawsaw namin dito yung lukan, yung shell, yan. At syempre mga kasisters, may panghimagas tayo na bibingka. Ayan, may himagas tayo ng pang, na, may panghimagas tayo na bibingka na ginawa ni Jean. Okay na. Yan na yung mga lukan natin. Natapos ng inihaw. Natapos ng ihawin. So, ayan mga kasisters. Kakain na tayo.
Ready na.
Talagang gutom na rin. Nakakapagod. So, pray tayo. Maraming salamat o Diyos sa uh, buhay. Salamat sa pagpapala. Salamat, Panginoon, sa lahat ng bagay. Sa pag-ibig mo, Panginoon, sa pag-iingat. Amen.
Amen.
Amen. Yung sausawan natin na may suka.
I think masyadong kaunti yung
Parang masarap ka agad yun, ha?
Ito.
Ay, yan na, yes. Pa, ako ba?
Hmm, mukbang tayo
Like this one.
ng ah, nagkamay na kami mga kasisters kasi nga sa ulam namin ay shell
Ano yung gaan buko?
sayang.
or lukan. Mmm. Super. Super sarap. Ay.
Walang ano,
Hindi yung, ano, ano?
Ano? Sili?
Mm-mm.
Ano?
walang mate.
Gusto mo kamatis? May kamatis doon ah. Oh, sa kamalang kamatis. Sampung isa. Pareho lang sila, talaba at saka lukan. Hmm. Sarap. Yung talaba, sanay kami kumain na hilaw. Hindi niluto. Kasi mas feel namin yung sarap talaga. Oh, yan.
Ayun yung,
Hindi namin kasama si nanay sa pagkain kasi nga nag, may nagluto din sila ng kanilang pagkain doon kay Jean.
hmm, init.
Yun. Sukang suka. Sarap.
Mainit.
Mm.
<laughs>
Hmm?
Malawak naman pala. Isubik ka.
Hmm?
<laughs> Hindi ako makakamain.
Hindi nga ako makaano eh.
Ay, ito ko dun. Malawak naman.
Ang ano ko ba, pinggan ko.
Sige lang.
Mm.
Puro kanan dapat makalawate. Kilobite. Hmm.
Ang akit boy. Namit.
Sobra. Di ah? Gusto mo?
Thank you.
Sarap. Dito na naman kami sa labas kumain at nasarapan kami ng kalsada. Kaya pag may dumadaan, <laughs> nakatingin sa amin kasi kumakain kami. So, kain sa mga dumadaan. At mga kain sa mga dumadaan at mga nakatingin sa amin. <laughs>
Nagbili rin sila Miss Sayaka at saka si Eric. Kaya sulo namin kain tong ganito kadami.
Same same lang kasi tayo ng ulam. <laughs> Ulam.
Same na kami sa ulam.
Parehong inihaw din. Kasi, pag inihaw mo siya ka-sister, malasa. Lumalabas yung talagang totoong lasa ng shell.
Lasang dagat. Dagat.
Lasang dagat na may halong bitsin. Hmm.
Hmm.
Tikman mo, masarap.
Diba? Same? Hindi.
Iba siya. Talaba yan eh. Mm.
Anong sandok yan?
Wala. Nakamay ko lang. Dahil ako yung kakain.
Pahingi ako, konti.
Mm.
Okay.
Mm. Mm.
Mm.
Sobra. Sarap din siya, no?
Lasang sibuyas.
Tabo, tabo kaya. Sarap.
Sarap pa nito, oh.
Hmm?
Sarap.
Di ba may lasa?
Mm.
Hmm. Sabi ko sa'yo, masarap eh.
Dinurog.
Hmm? Walang, walang anghang ah.
Na, aha.
Wala.
Na.
Wala.
Kunin ko yung sibuyas.
Hmm. Hmm. Super. Yan. Tuloy pa yung kain namin mga kasisters, pero magbababay na kami kasi sobrang haba na.
Mm.
Thank you so much. Next videos tayo mga kasisters. God bless all. Bye-bye.